Hi guys! For today's mini vlog ay samahan nyo nga po ako ulit sa aking mga fast forward videos and time-lapse para sa araw na ito. At kung bago ka pa lamang po naman pala sa aking page, please don't forget to like and follow. Salamat po! Sa mga oras po palang yan, ako nga po pala ay nagbabantay ng aking anak habang ako po ay nag-e-edit at nagbo-voice over ng aking mga videos. At nang bigla nga po palang dumating yung aking order sa gaslight. Kaya naman po si kuya ay pinapasok ko po muna dito sa bahay para i-demo niya sa akin kung paano ito gamitin. Nakaka-excite nga at nakakatuwa dahil sa wakas meron na po kaming gagamitin sa tuwing kami ay mag-outing. Fast forward, pagkatapos ng kaganapan yan, ako nga pala ay biglang napaibig sa banana cue, kaya ako ay biglang napabili. At dahil nga pala two months na ang aking baby, hindi naman po mawawala ang kanyang monthly photoshoot. At sa araw pong ito, siya po ay magta-transform bilang Little Mermaid. Kaya naman siya ay amin na agad binihisan para maumpisahan ang photoshoot. Dito nga lamang po pala sa loob ng bahay ginawa ang photoshoot dahil kapatid ko naman po ang kanyang photographer. Tapos yun pong mga design-design gaya po ng background ay kami po mismo ang gumawa. Yun daw po palang kumot ay kulay brown para bala-bala ay buhangin. Ah, ibig sabihin po ng bala-bala ay kunyari. Tapos yun naman po palang background niya na dagat-dagatan ay dalian ko nga lamang pong na-layout. Tapos pinaprint po agad namin para maging tarpaulin. Tapos yun naman po palang mga shell-shell na nasa paligid niya po, ayan po yung mga pinaglumaan namin galing sa luma kong aquarium. Ako nga pala ay nakatingin na mabuti sa kanya habang ginagawa itong photoshoot kasi baka mamaya ay makakuha man ng bato tapos biglang malunok, kaya doble ang ingat na ginagawa po namin dito. Sa mga oras pong yan ay hirap na hirap kaming kuhaan ng magandang anggulo kasi hindi siya mapakali at parang naiirita. Hindi pala biro ang gantong klaseng photoshoot kasi kailangan mo ng mahabang pasensya. At yun nga ang ginawa namin, mahabang pasensya. Dahil hindi naman ako papayag na hindi siya makuhaan ng magandang anggulo. At sa wakas, nakuhaan din namin siya ng magandang anggulo. Sabi nga nila, bagay daw po ganitong edad ay mahirap daw po talagang kuhaan kasi ito yung stage na hindi pa sila gaano ngumingiti, kaya mahirap kuhain yung kanilang atensyon.